Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Yun mga kalaki, uh, pumasyal na naman tayo sa farm ng ating kaibigan. Ito po, papasok na tayo ng gate. Ah, mga kalaki, oh. Yan. Pero dito tayo sa kabilang farm. Yan. Pasensya nyo na kung malikot na naman yung ating cellphone. Eh, naglalakad tayo eh. Yan mga kalaki, oh. <clears throat> Iba naman tong manukan na to. Tapos mamaya mga kalaki, meron pa rin tayong pupuntang isang manukan. Isang manukan na naman bibisitahin natin. <clears throat> Bali itong area na to mga kalaki, dalawa sila yung ano, dalawa sila dito. Ito yung iba, oh. Ranch area ng mga babae. Yan. Ah. Manok nila mga kalaki, ah. Ito. Ito ay lahi din ng Papay Gray, mga kalaki. Dito tayo sa kabilang area na to. Ayan oh. Mga Papay Gray. Yun sa kabila mga kalaki, oh. Ayun oh. Ang ganda no. Bali mag iisang ano to area na magdalawa silang mayari. Magtiyuhin. Ayun yung mga lahi ng Papay Gray natin mga kalaki. Dito yung kanilang
Yung naka, nakakanina sa baba, Johnson. Pati yung nandun sa kabila. Hindi bumuli sa kabila. Kala ko yung wala.
lawak pa nun mga kalaki.
Hindi, yung iba. Yung nakaraan din natin.
Dito yung gradas nila.
Pati yung tayo na ulit.
Ito pa yung kabilang area, oh. <coughs> Tapos dito, ang tarik.
Dito, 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 mainit oh.
Ayan, oh.
Dito na sila tutulog eh. Ha? Dito na.
Yun po, oh.
Mamaya na lang ah. Mamaya na. Bababa na lang din. O, doon na lang, parang na ano. Mamaya, doon na lang. Oo. Hindi na yata dito.
Ayan, oh.
Pagod pa yun. Ito nga rin nandun, di pala nahuli. Ayun na lang, hulihin. Sa kabila. Ano yun? Yung mga dati? Oo, na.
Yun mga kalaki, pauwi na ulit tayo. Ay, hindi pa pala tayo uwi. Ah, pupunta tayo dun sa kabilang farm uli. Kalapit lang nung farm ng Amazing. Yan. Pauwi na tayo. Ayun, oh. Dun, update ko kayo pag nandun na tayo mga kalaki. Dun sa kabilang farm. Dito tayo galing at may ginawa po tayo dito sa farm na to. Yan. Kahit pauwi na tayo mga kalaki. Parang yung kagaya din ng farm natin to. Masyado matarik. Ayan, oh. Ganun din. Hanggang dun yung sa kabila. Hanggang dun sa kabila yung manukan dyan sa tuktok. Ay. Palabas na tayo mga kalaki. Whew. Grabe. Hirap maglakad pag ganun. Sobrang tarik. Ayan, oh. May hagdan nga dito. Tarik naman. Update ko kayo mga kalaki pag nanood doon na tayo sa kabilang farm. Okay, uh, pupunta tayo sa pangalawang farm. Ah, doon tayo galing, oh. Naglakad tayo. Yun, doon, doon.
Ilog dinaanan, ilog.
Ilog yung daanan. Ayan. Papunta tayo dito ngayon doon sa kabilang farm. Kaya, kaya abangan nyo. Pakita ko sa kalaki. Ito yung daanan papunta doon sa farm na pupuntahan natin. Tayo po ay magwiwing van mga kalaki ng late born. Ayan. Doon po tayo galing, oh. Sa dulo na yon. Ito lang yung daanan sa kanila. Ayan. Pasok tayo ngayon dyan. Ayan na po yung farm. Ah, tatanong muna natin kung pwede mag-video kaya aba- abangan nyo na lang. Mga kalaki, ah, pabalik na kami. Ah, hindi na natuloy yung magpapabanding. At uh, <coughs> kukunti lang daw naman ang papabandingan nila. Ah, hindi na lang daw. Ayaw na nila gumastos ata. Kaya pupunta na tayo doon sa Par Amazing Game Farm. Yan. Ito nga pala yung aking buddy. Ang malakas lumamon. Hindi na Si Dexter the Great. Kaway ka, kaway ka muna dito sa vlog ko. Pakita ka.
Geng, geng!
Oh, geng geng. Kaya mga kalaki. <laughs> Dito tayo. Tawid na lang tayo dito. Mas ma... Putangin na.
Dito, libre kape. Dito, libre kape.
Wala. Na...
Libre alipunga.
Oh, ito, ang dumi ng ilog. Kasi... Ang dumi ng ilog nila.
Oo, mas maganda pa dumaan dun eh. Ayos ka. Dito.
Bakit?
Ang ina, putik yan.
Putik ba? <laughs> Iikot kami mga kalaki. Yan. Uulan na. Abutan pa kami ng ulan. <laughs>
Ganda ng lugar niya dun, ano?
Oh, ganda yan.
Kaso baka pag umulan ng sobrang lakas.
Pinapasok ko yun.
Ha?
Pinapasok.
Oh?
Farm manager yun eh. Yun, ah, hindi na kami natuloy. Hindi ko na sa inyo napakita yung pinakaloob yun. Napakaganda pa naman ng ano nun. Napakaganda yung manukan nun mga kalaki. Eh, nahiya na tayong mag-video kasi uh, hindi naman magpapabanding. Baka nakakaya hindi na tayo nagsabi. Ha? Dito na ulit tayo tatawid. Ah, doon tayo galing. Ah, talika muna, hoy. Picture muna tayo. Yan, mga kalaki. Yan. Ah, kumuha lang kami ng pan-thumbnail, mga kalaki.
Talo, talo pa tayo sa pamasahe, ah.
Yan. Mga kalaki, ah, nandito na tayo muli sa Para Amazing Game Farm. <laughs> Hindi na tuloy yung babandingan natin doon at <laughs> nanghihinayang ata sa pambayad. Dito tayo magwiwing van, ha?
Kala ko wala ka sa Everest. Kala ko wala ka dyan sa Everest.
Wala nga.
Ah, nag, ano kayo ng motor kaya?
Ah, kadadating lang ba niya, no?
Oh, karating niya lang eh.
Oh?
Karating niya lang.
Sino kasama niya?
Siya lang, mag-isa.
Kala ko kasama si Mary Jane.
Wala.
Siya lang?
Siya lang.
Ah, sasabay na kami pa uwi.
Oh, sabay na tayo. Sabay na tayo.
Yun mga kalaki, nandito na kami. Ayan si Boss Nonoy. Hindi tayo natuloy doon sa pagbabandingan natin.
<laughs>
Dito na lang tayo. Si Joey lang pala mag-isa dyan eh. Hindi pala, hindi pala. Sabi kasama sila Maha.
Wala eh. Eh, tagal-tagal nagbaba dyan, siya lang mag-isa.
Sabi maliligo sila. Hindi.
Puno yung Everest ng ano eh, halaman eh.
Saan galing?
Hindi ko alam kung saan galing.
Nasaan eh? Ay, ito.
Ang daming halaman.
Ah, yung ano, yung ano yun. Yung pananim.
Mga prutas, oh.
Nagpaligo?
Ha?
Uulan?
Eh, yan ang gusto ni Bayo eh.
Oh, kanina pa yan.
Yung ano, pag umulan, paliguan ng manok para di mapasma.
Ayan, ayan, ah. At dito na tayo mga kalaki. Magwiwing ba? Magwiwing ba na lang tayo?
Ah, <clears throat> hindi na. Sayang, hindi tayo natuloy doon sa ano, sa pangalawang farm na pinuntahan natin. Mas maganda sana yung mga kalaki ko nakakita nyo.
Ito, arboring mo uncle, oh.
Ano ito ba? Okay ka muna ginto.
Huwag may pakita dyan.
Na- Nahiya lang tayo, nahiya lang tayo na ano eh, nahiya tayo na videoan pero napakaganda. Nahiya tayo kasi hindi na tayo pinapasok sa ano, hanggang doon lang tayo sa may gate. At tinanong nila, uh, kukunti naman ang papabandingan, kaya hindi na tuloy yun. Kaya dito na lang tayo. Ah, ito, mga kalaki, papakita ko sa inyo. Yan mga kalaki, ito nga oh, at gumagawa ang kaganapan dito sa farm. Gumagawa tayo. Ah, sila pala gumagawa, hindi tayo. Nakikitayo lang tayo. Gumagawa sila ng uh, flying pen, breeding cage, yan. Bali nagagawa ang pitak na to, lima pa lang. Tapos may lima pa, di ba, Boss Jo?
Sampu pa.
Oh, ayan, sampu pa daw. Ayan ang ano, ayan ang salarin dito sa paggawa.
Kasi,
Ayan. Nasa ba si Boss Armando?
Wala pa. Wala, wala pa.
Bakit? May pinuntahan?
Lasing? Lasing.
Ah.
Ginom eh.
Ah. Yun eh. May mga magpapabanding nga daw dapat dito eh. Nasa si Boss Jojo? Tara para habang hindi pa naulan.
Pwede pa umulan.
Oo.
Ito ata eh, oh.
Wala na yan. <laughs> Or mga reject na yan. Tara. Banding na tayo mga kalaki. Bandingan na natin yung uh, mga sisiw dito. Tara. Yo mga kalaki, ah, pupunta na tayo doon sa range area. Doon, doon pa sa taas. Whew, punta tayo doon at wiwing na natin ng salpukan yung ano natin, yung late born. Yan. Kung makikita nyo, hindi na tayo nag hindi na tayo naka-uniform mga kalaki. Sa mga nagtatanong bakit bigla, sa mga magtatanong at biglang bakit nagwi-wing ban ako. Ano po ako, bander. Bander po ako ng salpukan at committee. Derby committee po ako mga kalaki. Sa salpukan lang. Yan. Kaya pag may mga palabang kami ng derby, pagdating ng elimination, makikita nyo po ako doon. At pagdating ng final, isa po ako doon sa committee. Yan. Pag wala pang laban at band, nagbabanding, yan, nagbabanding po tayo. Whew! Grabe po talaga. Grabe yung hingal natin. Yung kung makikita nyo dito sa unang uh, bandang unahan, yung inakyat natin kung gaano katarik, wala pa yon. Mas matarik po to. Ayan o. Doon po tayo galing sa pinakababa na yun. Kung nakikita nyo yung mga bahay na yun, oh. Mga kalaki yan, yung mga bahay na yan.
Diyan pa po tayo galing. Tapos, akyat po po tayo doon <laughs> para mapagbanding. Kasi uh, <clears throat> nandun yung mga sisiw natin yan. Siguro yung pagbabanding hindi ko napapakita mga kalaki kasi bawal sa ano yan. Bawal sa Y T. Yan. Papakita ko na lang sa inyo yung mga babandingan namin. Yan. Okay, uh, papakita ko lang sa inyo. Sul- sulyap lang at baka tayo madali ni Y T. Ito po yung babandida natin ng late born. Yan. Yan lang po.
Ayan, Kel, tingnan mo, Kel. Baka pwede pa yan.
Tapos yung isang maliliit dito, ayan, no. Yan. Ito po yung mga babandingan natin. Hindi na po natin papakita na nilalagyan natin kasi baka tayo yung ma-strike. Yan. Iniingatan lang natin. Hindi na nga tayo sumasahod. Ma-strike pa. Ayan. Kaya hanggang dito na lang po muna. Papakita ko na lang mamaya kung ano pang ibang kaganapan. Ayan. Kaway na muna uli. Bardugol. Geng geng. Mga kalaki. <laughs> Ah, pawis na pawis tayo. Magpapalit tayo ng damit. Ah, hanggang dito na lang siguro mga kalaki. At pauwi na tayo. Tapos na tayo mag ah, lagay ng wing ban sa mga late born. Yan. Yan mga kalaki, pababa na tayo. Yun. Doon na naman tayo. Bababa pa tayo doon. Dahan-dahan lang tayo at baka ah, tayo ay madulas. Yan. Natapos na naman yung isang araw na nandito tayo sa farm. At baka sa susunod na ulit tayo umakyat dito mga kalaki. At uh, asikasuhin muna natin yung ating mga manok din. At kaya tayo umakyat dito mga ilang araw at may ginagawa nga tayo. Tapos ito third, third day, uh, naglagay nga tayo ng ano, naglagay nga po tayo ng wing ban sa mga late born yan. Sa mga makakapanood na ito mga kalaki at gusto nyo magpa-wing ban, kung saang area kayo, pwede nyo po ako P M sa aking Facebook na Lucky Temple yan. Para kung gusto nyo magpa-wing ban at kung saan lugar kayo, pwede ko po kayong uh, i-refer dun sa ano, sa nakakasakop sa area nyo. Kunyari, uh, Batangas kayo, uh, meron po tayong bander ng mga Batangas. Uh, P M nyo sa akin, P M nyo sa akin yung kung ilan sisiw. Doon tayo magbasta, doon tayo mag-usap sa uh, Facebook ko na Lucky Temple. Yan, para Pwede nyong ibigay sa akin yung address nyo. Ibabato natin doon sa bander ng Batangas at kung saan man ngayon sulok ng mundo mga kalaki, kasi national to ng hawak natin salpukan, eh national to. Kaya pwede po kayo na ano, pwede po kayo na pwede kayo magpabanding kung gusto nyo, lalo-lalo na kung yung area nyo ay uh, gusto nyo mapuntahan, pwede naman po kasi lahat po tayo, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, meron po tayong ano, mga bander. Meron po tayong mga bander na uh, naka-assign doon, yon. Pwede nyo po akong kontakin para i-repair ko po kayo doon. Yan. Yan mga kalaki, at uh, sana makatulong din ako sa inyo kung gusto niyo talaga makapag wing band. Ang wing band po natin ay uh, ano po, late born ng salpukan. Uh, <clears throat> kami po ay ano ng salpukan mga kalaki. Uh, bander ng salpukan, committee ako ng salpukan, yan. Ito po, bali ito pong farm na to mga kalaki. Ito po ay farm nung uh, farm po to ng ano, nung founder ng salpukan, yan. Kaibigan po natin siya. Kaya lagi tayong, lagi kung makikita nyo, lagi kami magkasama. Kung may mga lakad kaming ibang pupuntahan, magkasama kami. Yan mga kalaki, siguro hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang panonood. At hindi pa tayo makapag-shoutout mga kalaki. Uh, kung gusto magpa-shoutout, uh, comment na lang po kayo at magsa-shoutout po tayo sa susunod mga kalaki. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood, lalo-lalo na sa mga taga O F W dyan na walang sawang pa, uh, nanonood sa atin. Maraming salamat sa inyo at mag-ingat po kayo palagi. God bless. Yan. Maraming salamat mga kalaki. Baba natin to kasi yan. Maraming salamat. God bless. Thank you.